For today's baon mga kaibigan, simpleng sinangag sa alamang. Alam ko mga kaibigan, wala pa sa inyo nakakatry ng ganitong sinangag. Kasi ako lang ang nakakaalam nito mga kaibigan. Pero itry mo na, huwag kang magpapahuli sa ganitong klase ng sinangag. Kasi pag natikman mo to mga kaibigan, tiyak mawiwili ka magluto ng sinangag. Kainan time na naman mga kaibigan. At syempre, dahil sinangag edition tayo ngayon mga kaibigan, meron naman tayong uh, sinangag. Ang flavor nito mga kaibigan, alamang. Diba? Simpleng simple lang to mga kaibigan. Kasi uh, simple lang din ang aking buhay at ang trabaho ko simple lang din at sakto lang yung sahod para makaraos sa buhay. Mm. Mm. Pero the best ang pagkain natin mga kaibigan kahit tayo nagtitipid. Mm, mm, masarap. Kasi kontento na tayo sa uh, mga ganitong pagkain. Siyempre gusto din natin nakakatikim sana ng mga espesyal na mga pagkain. Kaso wala tayong pambili, hindi yun sa atin affordable. Kasi pobre nga lang ako mga kaibigan. Hmm. Pero ang kagandahan nun mga kaibigan, pag pobre ka, siyempre wala kang arte sa pagkain. Ganitong mga pagkain, okay na sa'yo. Kagaya ko mga kaibigan, oh. Mm. Mm. Importante mabusog ka mga kaibigan. Mm. Masarap talaga mga kaibigan, walang halong biro, no? Mm. Try nyo mga kaibigan, sinangag sa alamang. Mm. Hugasan nyo lang ng mabuti yung uh, alamang para hindi maalat. Mm. Mainit na naman ngayon mga kaibigan ang panahon. Lalo pang iinit dahil dito sa ulam natin na sinangag. Mm. Mm. Ang sarap ng blending nung uh, lasa ng alamang. Tapos habang kumakain ka, naamoy mo yung uh, bango ng dahon ng saging. The best mga kaibigan. Mm. Mm. Pag nagsinangag ko mga kaibigan, kasama talaga yung balat ng bawang. Para kasi lalong sumasarap pagkasama pa yun eh. Mm. Mm.
Solve naman tayo mga kaibigan sa ating tanghalian ito. <clears throat> Paborito ko talaga mga kaibigan ng alamang. Dito nga sa Bicol, madalas luto sa alamang ginagawang yung ano, Bicol Express. Mas malasa kasi mga kaibigan. Tapos dadamihan ng sili. Baka soon nga mga kaibigan, gumawa naman ako ng sinangag sa sili. Try ko din kaya mga kaibigan. Mukhang masarap yan. Pero di ko pa yung natatry. Itatry ko pa lang. Pero itong alamang, proven and tested ko na, masarap talaga mga kaibigan. Kahit ginusang alamang nga eh. Ang sarap talaga ng ulam. Hmm. Ah, masarap ito mga kaibigan. Mm. Kaninang almusal mga kaibigan, yung ulam namin, ito na din. Ah, ginisa ko yung alamang. Tapos yung tirang alamang, ginawa kong sinangag. Sarap siya mga kaibigan. Mm. Solved na naman tayo mga kaibigan sa tanghalian. Mm. Tipid na, busog ka pa, nasarapan ka pa. Mm. Maraming salamat mga kaibigan. Hanggang sa muli. Abangan nyo ang mga susunod pa natin video.